Disclaimer, ang video na ito ay paglalabas ng saloobin ko at sariling opinyon ko lamang. Walang kinalaman dito ang Catholic Faith Defenders Organization or CFD o kahit na anong Catholic organization and ministry na sinasalihan ko. Ngayon, medyo nakakagalit. Okay. Hindi to about sa ibang sekta. Ito ay about mismo sa mga Katolikong kulang yung kaalaman. Hindi ko alam na pwede pala mangyari to. Hindi ko alam kung ano yung nangyari sa mga utak ng mga apostolado sa parokyang to. Okay? Shout out sa inyo, okay? Sa parokya ng Nuestra Señora del Pilar sa Mindoro. Kakapal ng mukha nyo, as in. Nakapanggigigil kayo. For sure, merong katekista dyan. Merong mga iba pang apostolado. Siyempre, may mga lay ministers dyan na nakakaalam ng doktrina. At higit sa lahat, siyempre may pari dyan. May parish priest dyan. Father, anong ginawa nyo sa sanktuaryo ng simbahan? Tama ba yung ginawa nyo na ginawa nyong concert stage ang sanktuaryo ng simbahan? Mga walang hiya kayo. Totoo lang. Kakapal ng mukha nyo, ang babastos nyo lahat kayo ng mga apostolado sa parokyang yan. Katoliko ba talaga kayo? Alam nyo ba kung paano magiging Katoliko? Panggigigil kayo? Ang babastos nyo. Marami namang pwedeng venue para sa concert. Bakit sa mismong sanktuaryo ng simbahan pa? Hindi nyo ba alam na bawal yan? Ang dami nyong apostolado sa parokyang yan. Mga walang kwenta kayong apostolado. Kung sino man yung parish priest dyan, Father, kahit mismong pare dyan, parang walang alam eh. Imposible na walang alam yung parish priest dyan eh.
Alam nyo na ang sanktuaryo ay banal. Banal ba yung ginawa niyong pag-concert? Hindi. Tingnan nyo yung suot ng, ano ah? Ang suot ng singer. Hindi ko na sabihin yung pangalan, pero alam nyo, alam ko kilala niyo to. Yan ba ay kalugod-lugod sa harapan ng Diyos? Yes, sabihin natin walang misa. Pero once yung altar is consecrated, once the church is consecrated, banal yan. Bigyan nyo naman sana ng konting respeto. Ay, nako. Hindi nyo talaga binigyan ng respeto ang sanktuaryo ng Panginoon. Yes, hindi ako part ng parokya nyo. I am not part, but I am Catholic. I am part of that religion. Napakabastos talaga ng ginawa nyo. Nakakabastos kayo, nakakabastos sa sanktuaryo, nakakabastos sa tahanan ng Panginoon. Sana, eto na lang, sana ay gumawa kayo ng reparation kasi nga malaki ang damage nyo. Sa totoo lang. This is very scandalous. This, ang ginawa nyo, napaka very sacrilegious talaga, as in kakabastos.